So, galit tayo ba? Ito, naku, may mga saging. Patong mo dun sa may papag, ah.
Ah, sige na.
Ah, papag. Tapos kasi babalik ako, ang dami kong babalikan sa bayan. Tsamba to, tsamba. Tsamba yung mga ano, panalo yung mga baboy natin. Ganitong talbos kamote. Ito mga talbos na ganito. Kuha mo muna yan. Kung ano yung mga luma, yun ang una mong ibigay sa mga baboy na kung ha.
Ah, sige na.
Ah, ha? Lahat. Mga saging, babalikan ko pa. Isang tricycle pa yun. Balik pa ako mamaya. Ito, bigay mo na sa mga baboy ito. Yan. Madaling maano yan eh. Yan madaling mapanis, ibigay mo. Ibigay mo na sa mga baboy. Pero yung mga kangkong, talbos kamote, ano mo yan ako nga. Bukas nila yan, pang-reserva nila yan. Ito kangkong na ano to, sariwa to. Yan. So ibubukod ko sa'yo kung anong, bubukod ko kung anong ibibigay mo muna. Babalik ako sa bayan, marami yun, tsamba yun, saging. Sampu ng tricycle. Tsaka may mga good, pwede natin gawing minatamis pang merienda. Itong mga ano ah, naku nga. Bukas na itong mga saging long ah.
Ah, sige to. Bukas na.
Bukas na yan. Tapos mamaya, bababa ko pa yung ano, babalikan ko pa yung sa bayan. Kung ano yung mga unang mga malalamog, mabu- di ba? Masisira, yun ang una natin ibibigay ha. Handa mo yan ako ha.
Ah, sige.
Ibabalik pa tayo, sayang yun. Kahit tatlong tricycle pa yun. Kaya lang, sabi ko sa kanila, pamigay na natin yung iba sa mga ibang nangangailangan ng mga baboy. Alam mo naman dyan sa bayan, yung mga kaibigan natin dyan, mas inuuna ako, mas hinihintay ako. Kasi nga, kahit papaano, sinusuklian natin yung kabaitan nila. Pag humirit sila ng pangkatay na manok, binibigyan natin. Ito, kalkalin mo to. Ano to? Sige. Halong kanin yan, tapos tawag basura. Ito, bukas na to. Okay, ayan na, nakawis na. Woo! Dito, dito, dito ka. So, yun nga po, medyo napagod ako. Pangalawang balik ko na po to sa bayan. Nabasa ako sa ulan. Ang lakas ng ulan sa bayan. Ulan araw po sa bayan. Ang init. Tapos nabasa na yung likod ko. Ito long na kung may mga goods dito. Ito, pwedeng binigyan ako ng pan, pan dito. Ako na nagligpit dito sa lamesa. Iuwi mo sa bahay ito. Ito. Oh, mga goods yan. Ako na nagligpit dito sa lamesa ha. Pag mo ano yan, kunin mo. Unahin mo to.
Ah, sige.
Tapos yung sa baboy na yan.
Sige to.
Ah, siya nga pala, magpapasalamat ako ulit sa mga kaibigan ko sa Lumang Palengke. Sana pagpalain kayo lagi ni Lord. Thank you very much sa inyo. Dito sa binigay nyo, ang dami, ang dami long. Itong pinya, nakong, itong pinya, Ibigay mo sa ano, tanggalin mo yung saging, may pinya dito. Ay, ito, pinya to na ko nga.
Ay.
Tinadtad na pinya. Ibigay mo sa mga pabo, gansa, tsaka mga manok. Ito, yung pinya. Tapos yung mga kasaging anak kong, ikamada mo doon sa may papag. Tapos i-open mo yung plastic para hindi sila makulob. Tumagal sila within three days na kong ah.
Kasi.
Okay, salamat ulit.